Woo! Magandang magandang hapon na naman sa inyong mga idol. Dito na naman tayo at dala-dala ko ang saging. Itong saging na hinog at itong sabi nila ay kwan. Saging na butuhan. Titikman natin, kakainin natin mga idol. Ito na. Oh, ito. Yan, pasang-pasang ko. Oh, ibabaw muna natin ng saging na butuhan. Tikman natin. Papakita ko sa inyo ang pagkain ng butuhan. Saging. Oh, ito mga idol oh. Yan mga buto, mga idol. Yan. Yan oh. Pero matamis. Oh, sarap. Sarap ah. Oh, sarap. Ah, mga idol oh. Oh. Yan. Kainin naman natin. Tikman nyo mga idol kung mayroon kayo dyan mga hinog na butuhan. Ito, maraming buto ito. Masakit sa puwet. Pag <laughs> tayo.